Ano pong bang bagay ang hindi kayang bilhin ng pera? Hindi kaya sa anumang tagumpay sa buhay? Ang bagay na yan ay ang kapayapaan sa buhay. The fruit of the Holy Spirit is peace. Yan po ay matatagpuan lamang sa Panginoong Diyos at hindi po ito makakamtan sa ibang paraan. Ang kailangan lamang ay ibigay ang buhay sa Diyos, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart in Christ Jesus. Napakasarap na na nasa iyo ang mga magagandang bagay sa buhay kasama ang kapayapaan ng Diyos. Namamalas yan sa inyong pamilya, sa kanilang anak, sa kanilang mga resulta sa buhay. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sapagkat available po ang kapayapaan ng buhay galing sa inyo. Yan ang dalangin ko para sa aming lahat, na nawa ang lahat ay tumawag sa inyo, humiling sa inyo, at mamuhay ng may kapayapaan dito sa lupa. And as we trust you that you will give us eternal peace in our life, that has peace in our heart every day. In Jesus' name, amen. God bless everyone.